Forgot my stabilizer. Oy. Hi guys, good morning! Alis muna kami saglit. Papacheck up namin si Tonton. Nilagnat siya kanina madaling araw. Dalhin muna namin siya sa doktor para mahingan ng gamot niya sa lagnat. Grabe, ang init. Ang init, init dito sa amin. Sobra. Pero ang bilis mahinog yung palay, oh. Kawawa man ang aking baby to. Bakit nilagnat ang baby, oy?
That one for
Nandito kami sa Nagarpalika, guys. Idinaan kami ni Asis.
From the TV.
Oh. Ayan, ipinakita niya sa akin. Ayan yung mga sinira nila nung nagrally, oh. Ayan ang yun yung Khairahani Municipality. Eto. Sunog.
Why they put people building
They are renovating. Ayun, may nagtatrabaho doon. Nire-renovate nila lahat ng sinira. Ah, pati yung JCB sinira nila. Sunog, oh. Tractor, JCB, sinunog nila.
Bolero.
Dito ako nagpa-register nung boto-botohan. Dito ako nagpa-register. Yan. Dito sa Khairahani, ito yung ano namin, munisipyo namin. May sarili kaming mayor. Ginawa ng mga tao.
You go down and take.
Ganun. Ayan, oh, may nagtatrabaho sa loob. Nire-renovate na nila.
Look.
Dito na kami sa doktor, guys. Kaya lang ang dami nilang tao. Ang daming tao. Ang daming mga puro bata. Yung ano, papa-check up. Nandito kami sa labas ng Coco kasi wala nang pwesto dun sa loob. Nandun si Asher. Gustong iwanan ni Asher. Sabi ko, hindi mo siya pwedeng iwanan mag-isa sa bahay. Bata pa yan. Hindi pa niya kaya mapag-isa mamaya kung anong mapindot-pindot niya doon. Mahirap na. Kaya sabi ko, isama siya. Ayun, sa tuktok. Ang daming pasyente. Hindi ko alam kung hanggang anong oras kami dito matatapos.
Galing lang namin sa doktor at dumaan na rin si Asis bumili ng vegetables. Cauliflower lang ang meron, sitaw, ampalaya. Ano yung nakita ko? Parang avocado yun ah. Sabi ng doktor, bawal ang fish, meat. You ask Papa to buy apple. Bawal din ang fruits kay Ashi, ay kay Tonton. Gawa nga ng mataas sa kanyang lagnat. Mataas ang lagnat ni ano? Ha?
What do you want?
Taas ang lagnat ni Tonton, 104. Kaya binigyan siya ng paracetamol. Di ko alam kung bakit nilagnat si Tonton. Ay, siguro sa tubig. Paano eh, naligo kami kahapon ng tanghali after kong maglinis. Tapos, nung nagluluto ako nung gabi, naglaro siya ng tubig sa CR, kaya pinaliguan ko siya ulit. Eh dati naman, naliligo naman kami ng dalawang beses, isa sa tanghali, isa sa gabi dahil sa sobrang init nga. Eh, kaninang umaga, kaninang madaling araw, nilagnat naman na. Maano ko eh, mainit na siya. Nasobrahan na siguro. Ligo-ligo palagi, sobrang init. Hindi kaya nung katawan. Bawal din siya ng prutas daw, sabi ng doktor.
5달러만 줄게, 5달러만.
Kamatis, gabi, piralo, ayan, luya. Ulit-ulit lang vegetable dito sa amin guys, oh. Kaya, di alam kung ano na namang ulam namin. Wow! Biscuit! Okay. Ay, tama, digestive. Okay, okay. Busy-busy ang isa dito. Natagalan kami sa doktor, guys. Ang daming pasyente. Isang oras kami doon. Ngayon, mga nagugutom na kasi umalis nga kami ng maaga. Wala pang kain. Fried rice, milk, sausage, at saka itlog. Halo nun sa ano. Kaya halo na dun sa may fried rice. Milk ng mga bata at saka tea. Gutom na. Pinapatulog ko si Tonton.
Ngayon, ayaw matulog. Nandyan na, oh. <laughs> Ang alam ko isang dahilan ng pagkalagnat nito, ano, may pilay siguro to. Hilutin ko nga mamaya. Kalikot kasi. Sobrang likot. Kung saan-saan kasi umaakyat, ayan, siguro, may pilay ito. Hi guys, bali nakatulog si Tonton. Ngayon pa lang siya nakatulog. Pinainom ko siya ulit ng gamot niya. Tapos, ngayon pa lang siya nakatulog. Eh, bukas maglalaba ako. Kaya ngayon pa lang, magbababad na ako ng mga damit. Dapat kanina pa ako magbabad ng damit. Kaya lang natagalan ako magpatulog kay Tonton. Yan, so ganitong ginagawa ko kapag umaga, kapag kinaumagahan ay maglalaba ako. So ngayon pa lang hapon or gabi, minsan bago kami matulog, ganun, nagbababad na ako ng damit. Para maghapon siya na, ay, para magdamag siya na babad. Tapos, kinaumagahan, ibra-brush ko na siya. Saka ko ilalagay dito sa my washing machine. So, habang nagwa-wash ako, nito mga binabad ko, yung mga malalaking damit, gaya ng mga damit ni Asis na malalaki, mga short niyang malalaki, ganyan, mga damit ko din na hindi kailangan ibabad. Inuuna ko nang i-washing para matapos na. <laughs> Matapos na yung mga malalaking damit. Ang mahuhuli na lang yung mga nakababad ba. So, ganyan yung ginagawa ko kasi lalo ang damit ni Tonton, lalo kapag yung kumain kasi si Tonton, ayaw niya kasing magpasubo. Gusto niya ng solo. Doon kami nag-aaway minsan. Gusto niyang mag-solo kumain. Eh, para wala na rin ba discussion sa bata. Ay, ibagay mo yung bowl. Ganun ginawa ko. Ibigay ko nga yung bowl. Uy, sige, kumain ka dyan mag-isa. Kaso ang nangyayari kasi, lahat na ng kanin, nasa ulo na niya, ginagawa niya ng lotion kasi. Kaya minsan ayaw ko siyang hayaan kumain mag-isa kasi mas madaming ligpitin kapag ganun. Kaya lang, nag-iiyak siya, nag-iiyak. Eh, naririndi na rin naman yung tenga ko. Siyempre, sa dami din ng ginagawa ko dito sa bahay. Napapagod din naman ako. Naririndi na rin yung tenga ko sa iyak-iyak niya kapag, ano, ay, ibigay ko nga. Sige, bahala ka dyan. Pagkatapos kumain, diretso sa ano, diretso sa toilet para paliguan, para linisan. Ganun ang ginagawa ko. Ayan. So, ito gagawin ko habang tulog si Tonton. Ang magbabad ng labahin.
Ay naku, bakit ba ang ipit ko ay nakasama sa... Ayan. Taran, taran. Ay naku, hindi na ako makatapos sa mga gawain ko. Maghapon. <laughs> Ay naku, di ko alam kung may Clorox pa ako o natitira. Uy, yung nabili kong Clorox nung nakaraan, hindi siya masyadong matapang. Hindi siya masyadong sabi niya dun, nakakatanggal ng mantsa. Hindi masyadong nakakatanggal ng mantsa. Kinukusot ko pa. Minsan ang sakit na ng kamay ko magkusot-kusot, ay hayaan ko na. Matanggal na lang sa susunod na laba ulit. Yan. Magbababad tayo ng ating habang natutulog si Tonton eh. At medyo ano, maligalig ang aking bata-batuta. Masamang pakiramdam talaga. So ayan, ako'y busy. <laughs> Oh. <coughs> Busy-busy ang lola. Nagko-compute ako sa mga, kino-compute ko yung mga pautang kong coins, guys. Ay, nagbebenta ako ng coins, di ba nabanggit ko sa inyo? Nagbebenta na rin kasi ako ng coins. Eh, ayun. <laughs> Nagbebenta ako ng coins. At yun, kino-compute ko nga kasi pinapakompute na kung magkano daw. Kaya busy-busy rin ako mag-compute. Imbis na magluluto na sana ako, eh, nakareceive ako ng message na ano, pasend, tapos pa-compute kung magkano na yung utang. Kaya iyan. Compute ko, may listahan ako ng mga ano, bumibili ng coins sa akin. O, di ba? <laughs> Business. <laughs> May maliit akong business. Maliit na business pinagkakakitaan. Parang sari-sari store. Nagbebenta ng coins. <laughs> Coins nga lang binebenta ko. So, ayun guys. So, ayun, hindi ko na rin masyadong pahabain ang aking video for today. Sana maging okay na si Tonton. Hilutin ko siya ulit mamayang gabi. Hinilot ko siya kanina. Ginamitan ko siya ng coconut oil. Kaso ang init kasi sa katawan. Tapos ang init pa dito sa Nepal. Kaya sabi ko, siguro maganda yung Vicks na panghilot sa kanya. Hilutin ko mamaya, kapain ko kung may bukol siya sa kilikiling ganyan, oh. Isip ko, kung yung paliligo lang namin ng dalawang beses sa maghapon dahil sobrang init, sabi ko parang hindi yata kasi Araw-araw namin ginagawa yun eh. Maligo ng tanghali, maligo ng gabi bago matulog. Eh, ngayon lang siya nilagnat. Kaya sabi ko baka may pilay. I-try ko siya ulit hilutin mamaya. Kasi pag kinakapa ko ganyan yung kilikili niya, nakikiliti kasi siya, hinihila niya, kaya hindi ko siya makapang maayos. Kaya mamaya, pag ano, mamayang gabi ulit, punas-punasan ko lang siya ng malamig na tubig kasi medyo maano yung ano niya, medyo mainit-init siya, may sinat. At saka sabayan ko ng hilot mamaya para sana maging okay. Binigyan lang naman siya ng doktor ng paracetamol. Chinek up lang naman siya. Sabi niya okay naman daw. Sabi niya baka yun nga, yung lagnat niya is baka napilay lang siya. Kalikot kasi, sobrang likot niya. Paracetamol lang naman binigay niya. At saka yung para sa ubo. Yun lang. Binigay niya kanina. So, yun guys. Yun lang muna ang ating video for today. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. At yun pala, yung mga sumunod sa akin sa mga, ano, sumunod sa akin sa Poppo. Ayan, see you sa Poppo, guys. Nagla-live ako sa umaga. Yung mga galing sa akin, pwede akong mag-provide sa inyo ng crown seat. Ayan, pumunta lang kayo sa akin, guys. Sa Poppo tayo mag-uusap. Medyo alanganin akong magbanggit dito sa YouTube kasi baka ma-violation ako. Kasi syempre, ibang platform to at ibang platform din naman yun. So, medyo alanganin lang ako kasi baka magkaroon ako ng violation. Alam nyo na. So, yun. Doon tayo kita. Doon tayo mag-uusap sa platform na yon. Okay? So, see you!